Hindi ako nakikipagbiruan. Tsaka seryoso ako ngayon. Wala akong pakialam sa casino. Palpak lang lahat. Doon sa ano, sa Ranay pala yung bahay nila Damulag, sa Ranay, dito.
Saranay.
Tapos, pinunta kami, nakita namin. Ang pangit talaga.
Hello, good morning po mga kalingap, mga kapams. Yun, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Dito nagkakape pa po kami. Yan.
Good morning po mga kalingap, mga kapams, mayong buntag sa mga Bisaya diya. Naimbag ng bigat kanita amin mga Ilocano.
<laughs> So, bali mamaya po, uwi na ako mamaya.
Nga, pauwi na nga pa pala si Kalingap Turak, mga kapams. Ito nagpe-prepare, nagkakape. Siyempre, kape is life. Kumain ng kape.
Oo, eh, yan ang buhay po natin. Bas parang may tao yata dyan.
Nahanap ka, boss.
Sino yun?
Barangay Tanod yata yun.
Barangay Tanod.
<laughs> Yari ka ngayon.
Sino ba yun? Ay, dito pala sila Jonathan tsaka Nanay Marita.
Pambihira talaga dyan na ito nagbihis, no?
<laughs> Dito pa si Jonathan tsaka Nanay Marita. Nandito pa sila mga kalingap.
Kita kayo, ano, bahay mo na. Ang ganda ng bahay, yung sariling bahay mo na yun, Joe. Ano, yun ang pinakapangarap mo, di ba?
Hindi pa nga ako nagsasalita eh, papaliwanag pa lang alam.
Ano yung paliwanag mo?
Bakit?
Hindi nga ako masaya.
Bakit?
Tsaka ano, hindi ako nakikipagbiruan. Tsaka seryoso ako ngayon.
Bakit nga?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Nangyari?
Ano ako ngayon, parang wala akong pakialam sa casino.
Bakit? Bakit? Ano nangyari?
Bakit nangyari?
Palpak lang lahat.
Bakit?
Palpak.
Anong palpak?
Gustong pumunta, makita. Para makita nyo. Ang hirap dun. Kung mahirap dun sa tinataas mo, mas mahirap dun. Ila Damulag. Kasi dun, pababa damo. Tapos, pag umulan niya, maputik. Tapos dito, walang maraming tindahan. Walang tindahan. Tapos, sana gumawa sila, duman malaki luti ni Damulag. Sana dito sila, ano, gumawa ng bahay, tabing kalsada para hindi gano'ng mahirap. Tapos may gate pa. Mahirap talaga. Ay, maniwala.
Yari. Boss, kasi kunin ko muna yung ano ko.
Mahirap nga, tsaka, kapo nga, nandun kami. Di ba nagmamalimos kami sa SM Caloocan?
Oh. Oo.
Eh, pumunta pala sila untoy dyan, hinanap kami. Tapos tinanong niya dun, ay wala sila dyan, nandun kami, nakita kami dun. Tapos pinunta kami dun sa ano, sa Ranay pala yung bahay nila Damulag, sa Ranay, dito.
Saranay.
Tapos, pinunta kami, nakita namin. Ang pangit talaga. Kawawa ako ron. Parang daw napapagod. Mas mabuti nakita mo dyan, di ba? May silungan kami. Hindi gano'n kami na nababasa. Ay doon, makita mo, sumama ka. Tapos kung may, di ba, may motor si Karenji. O, para makita mo, kawawa ako doon. Tapos, Ano, kunting ayos na lang yun. Parang sa mama rin, ayaw rin na, napipilitan lang kasi. Ang pangit talaga. Kuya ka business, pupunta nga dapat ako dyan. Eh, kasi mang papano, baka umiyak. Ayaw ko na lang pumunta niya, sabihin ko, wag na lang. Unahan ko na, mapapanood nila yan.
Hmm.
Eh, ano talaga eh. Kawawa ako doon, maputik, pababa tapos patas, patas, wala magandang tindahan.
Pag umulan,
Maputik, damo. Tapos may gate pa na ano, may harang, tapos ang looban pa.
malayo ba sa kalsada?
Mga swata, yung kalsada, yung parang kagaya sa amin.
Mm.
Tapos walang mga tindahan, parang sa division siya. Tapos tahimik, walang mga maingay. Tapos doon sa may kalsada, marami doong paggabi na ano, mga pagkain umaga.
Oo.
Doon sa may Saranay, Garetyo, maraming tindahan doon. Pero sa may looban dito, parang wala na, tahimik. Tapos wala na ganun mga tindahan, tsaka ano, may pataas, yung kila Damulag naman. Mahirap ang ano.
Di pa kasi nakapunta doon sa bahay nila Damulag eh. Hindi ko pa kabisado.
Ako personal ko nakita kahapon eh. Na, yung nagbabalik si Damulag doon pala yun. Nakita ko nga sa video una pa lang, sa lugar, ay lupa to, medyo mahirap pa kami rito.
Hmm.
Totoo nga, pagpasok ko doon sa personal, mahirap talaga. Oo nga.
Sa personal.
Hindi pa nakita ni Kuya Renji yung bahay ni Damulag eh.
Dapat sana kahapon pupunta kami ron kasi galing kami kila Kuya kahapon.
Hindi nakita, napanood ko nga kayo, kaya kuya.
Mm. Dapat doon ang punta namin kasi nung pagpunta kasi namin doon wala pa si Kuya.
Oo.
Kala namin noon nung una nakasama sila Kuya doon sa Saranay. Kaso si ate ko, tinanong ko rin si Renji kahapon kung alam niya doon sa lugar nila Damulag. Ang sabi niya hindi niya alam niya ang Saranay. Ang problema hindi namin alam kung saan yung bahay nila Damulag.
Pag doon sa may palikong kalsada, pataas, doon pala yun.
Mm.
Tapos may bato-bato. Tapos wala magang tindahan, tapos pababa.
Mm.
Damo, mga ano, pababang ano.
So may
Kung mahirap doon, mas mahirap dito. Kasi doon may mga tindahan, tapos may mga bato-bato konti. Kaso ang mahirap doon sa tindahan sa Bagumbong, sa Chermoba, tinataas ni Kuya Renji yung wheelchair.
mm.
Yun lang mahirap na daanan doon.
Mm.
Pero pag wala daan sa may pintuan, madali na sana, tatagal kami doon. Dito mas mahirap eh. Oo nga, mahirap talaga. Kawawa ako dyan.
Eh, lalo pag gusto lumabas si Nanay Marita.
Oo, oo, laging lumalabas yan eh, nangingi. Tapos wala na doon. Mapapadali ano namin doon. Buhay namin doon.
<laughs> Bihira huwag na mapapadali ang buhay niyo.
Sobrang pagod. Ako ang kawawa doon eh.
Oo.
Kaya hindi pa nakita ni Kuya Renji yung bahay ni Damulag. Makita mo totoo, mahirap.
Dapat kasi, di dapat sana kahapon pupunta kami.
Doon ka na.
Lang yun, sila Papaya, sila Buknoy.
Doon na kita.
Ay.
Napanig ko nga kila Kuya. Talagang matutuluyan kung sino matutuluyan dun. Oo.
O, sige, sige, sige. Bili mo na kayo almusal, mga kain-kain.
Pero bili ba tayo ng almusal niyo? Ang bihira.
Oo.
Para maniwala ka, sa kayong dalawa ni Ringy, subukan natin pumunta doon. Tuturo ko sa'yo mahirap.
Tatlo tayo.
Oo, pa, sa bahay ni Damulag.
Hmm.
Kahit ngayon eh. Pumunta tayo. Kahit anong oras eh. Parang nagsabi ako, di ko nang, kilala mo naman si Kuya, tsaka yung ano, magkaibigan naman nata kayo, magkakilala.
Oo.
Yun, di naman magalit si Kuya. Ah, ako naman, ganun din yun, mapapanood nila din dito eh.
Mm.
Kung pupunta sila dyan, sasabihin ko rin, hindi kami papayag.
Oo.
Wala talaga. Pag umulan niya, umulan. O, paano yan, puro putik ng gulong, masisira. Pataas pa, wala pang ganun tindahan.
Mm.
Tapos, doon nga eh, nahirapan na nga ako sa pagmabuti. Tinulungan na yung pera yung isa, inupa namin doon. Ang pintuan lang doon dati, yung tinataas namin.
Mm.
Hindi ganun mahirap sana doon. Madali, malapit sa tindahan. Mahirap sila Damulag, mga
Ang kakalingap natin dyan.
kalingat.
Oo.
Mga kalingat turat.
Yeah.
Kalingat lang, no?
Yeah.
Yun lang.
Shout out po sa inyo. Kasama po natin si Jonathan.
Shout out.
Sa bago pa lang po sa ating YouTube channel. Si Jonathan, sila po yung tutulungan po nila ka-business, nila ating King Buddy. Siyempre ang Kapams family na sila RNG tsaka si Ma'am LB. Yan.
Yung ano, yung dati yun. Yung dati kami tinutulungan ni Kuya Renji, saka ni Thingking buddy ngayon, parang wala na rin eh. Ano lang eh. Kunti-kunti na lang kami tinutulungan. Parang ano lang. Parang tinutulungan na kami.
Oo. Pero huwag kang mag-alala, yo. Okay lang ba sa inyo na may kisali ako sa inyo?
Yan nga sabi ko sana sa'yo eh. Punta sana ako sa'yo.
<laughs>
Akala ko, ano, sasabihin, pupunta sana ako dyan kay Kuya Renji, kung saan bahay ni, yan man tawag mo, Kalingap Kururap, kaya pwede siya mag-vlog sa amin, siya tumulong.
Kalingap Turak.
Eh buti na lang, nandiyan ka pala.
Mm. Eh, mamaya.
O yung sinabi mo, yan nga sabihin ko saan sa'yo.
<laughs> Naunahan pala kita.
O, naunahan mo lang ako. Si Thingking buddy, nasubukan na sa amin, dapat ikaw naman. Eh, napanood ko mga channel mo eh.
Mm. Oo.
Marami ka din natulungan, hindi pa lang yung channel.
Oo.
Kagabi napindot ko. Kaya nakikita na rin kita eh.
Oo.
Diyan lang tayo nagkakatakbo eh. Ngayon lang.
Kaya nga, hindi na nagkukrus yung landas natin dalawa. <laughs>
Ikaw pala yun, Kalingap Kurap. Tsaka sa bundok kasama ka ni Kuya.
Oo. Kasi nung nasa bundok ako noon, maraming mga katutubo doon. Bali, pinuntahan ko rin si Reggie tsaka tinawagan ko rin. Pinapunta ko siya sa amin. So, para tayo bibili mga kalingap ng maalmusal nila.
Mga almusal. Ulam na lang ata ako.
May pansit. Gusto mo pansit, yo? Ay,
Ulam na lang ata yan.
mga... Anong gusto mo kainin, Jo?
Wala nga tang ano eh. Pansit eh.
Hindi ko kasi kabisado rito sa lugar na to eh.
Ako nga rin eh. Ay, kabisado ko rin to.
Oo.
Ano kaya? Ano na lang. Kasi mga ano yun.
Ano sa palagay mo?
Tinapay na lang.
Bili na po tayo ng mga tinapay, maalmusal po sila kasi wala po kami makita na nagtitinda po ng mga pansit, ganyan, mga arroz caldo. O yung mga lutong almusal. Oh. Punta po tayo sa bakery. Eh, ito kaya, Jo.
Meron pa rin.
Tignan natin. Meron pala rito.
Itlog.
Itlog. Suman. Ito, ano to? Goto.
Yung mga mama ko. Tinapay na lang.
Sige. Tinapay daw po mga kalingap, bilhin natin.
Wala.
Sige, pili ka, Jo. 20, no? Yan.
Ikaw.
Ikaw, may pagkain ba?
Kaya lang ako na sinabi ko na lang.
<laughs> Ikaw bahala kung magkano.
Apat na lang.
Apat na piraso daw po dito.
Oo.
Ano pa?
Okay na.
Oh, yung merienda nyo mamaya.
Okay na lang.
Bigas labasin mo na. Uwi ako mamaya, bihira ka. <laughs>
Okay na lang.
Magkano yan? 20. Tapos kape.
Kape.
Magkakape ba sila ni Marita?
Gatas yun eh.
Ano gatas niya?
Red one.
May gatas? Ay, wala silang gatas pala. Tara, dito lang sa tindahan. Ikaw?
Dito may gatas dito.
Ikaw, ano yung ininom mo?
Yung ako mama na lang to.
Oo, okay. Sama po natin si Jonathan po mga kalingap. At tinilhan po natin sila ng maalmusal. At pumunta po sila kila Renjix. Nagagayak din po kasi ako, pauwi ako ng Pangasinan ngayon. Kasi alam niyo naman po yung nangyari sa pinsan ko na bigla din pong namatay. Kaya bigla rin po tayo makakauwi nang wala po sa ano.
Eh, ito na lang.
So po, pabili niya po ng Bear Brand. Bear Brand ho.
Red one.
Anong Bear Brand na yun?
Natuwa.
Ilan? Magkano ba yun po na, magkano po isa?
30.
13? Pwede po dalawa? Yan.
Yan pang ano, pang tayo mamaya.
Sige, salamat.
Okay, walang problema yan. Basta pag dating ako dito, kaya okay lang ba sa'yo kung sakasakali man na babalik ako dito?
Oh.
Kasama kita sa magmi-mission.
Ha?
Okay lang ba kung sakaling babalik ako dito, isasama kita sa mission?
Yan ang hinihintay ko eh. Gusto naman kita makasama eh.
Oo.
Pinapanood kita eh.
Mm.
Yung nandun ako sa, punta ito kay Kuya Renji.
Ah.
Sabi ko sana kung wala ka, kung umuwi ka na. Sa babae ni Kalingap Turat.
Mm.
Tapos, ano, tawagan mo lang kaya yung number. Tapos papuntahin mo na lang doon.
Mm.
Naibalag kami. Buti na lang nauna mo ganina.
Oo.
Yan ang sabi ko sana sa'yo eh.
<laughs> Advance pala ako.
Oo.
<laughs>
Nauna ka lang sinabi sa akin.
Di bale, darating ang araw, Jo, magkasama tayo.
No. Yun.
Babalik at babalik ako dito.
Pwede mo naman kami i-vlog eh. Wala namang bawal doon.
Hmm. Oo. Ano sa atin, magkaibigan naman tayo.
Oo.
Mm. Tayo din na.
Saka ano, si ano, doon di na ako binablog eh.
You know.
Kilala mo yung isang nagbablog sa amin doon.
Oo, alam ko na.
Ewan kung bakit.
Mm.
Ay dati, ay dumarating sa amin ano, pera.
Mm.
Ngayon wala na eh. Buwan-buwan yun eh. Sa palagay ko meron yun eh. Ano kasi, alam ko yun eh.
Oo.
Meron yun.
Hindi malay natin sa pagsama natin, malay natin, di ba?
Kasi may enforcer na ako.
Oo.
Wala enforcer ko, tatlo. Meron yung kaso. Nasa tao lang nagbablog yun eh. Siya lang nagdadala eh kung wala. Marunong din ako, hindi lang ako marunong magbasa. Kung ako marunong magbasa, nagbablog ako.
Oo. Ay, hindi ka ba marunong?
Hindi.
Kasi,
Eh, dumarating sa akin dapat yung pera eh, yung mga enforcer.
oo. Kasi ang alam ko, kasi alam ko dati may channel ka na eh.
Kaya ko rin yan eh. May channel ako. Binura lang ni Kuya Renji yun. Kasi, oo.
Ay, dahil nga doon sa naging issue noon.
Kasi, naisip ko yun, nabigla lang siya, pumatol ako eh.
Okay.
Pero ngayon, ayoko na. Kahit wala akong tinutulungan, yung rumble ko sobrang taas, samantala yung sa amin, may tinutulungan na baba pa rin ang ano niya, rumble niya.
Hmm. Oo.
Ganun ako kataas. Tumaas agad ang bilis.
Tumas lahat ng views. Ay, nung siya, no?
Ano?
Yung ano ko, yung channel ko dati, di ba puro mukha yung binablog ko sarili ko.
Oh. O mukha mo, tsaka puwit mo.
Ang taas ng ano ko, score ko.
Yung views mo.
O views ko, samantala yung isa doon, may tinutulungan, ang baba pa rin ang views niya.
O, siyempre sikat ka eh.
Oo nga.
Iba, hindi, kilala kilala na kasi po si Jonathan.
Pakalukuhan. O, kilala mga basher.
Paborito.
Paborito.
Hindi. Talo ko nga yan.
Puro reklamo.
Kaso hindi lang ako magbasa kung marunong magbasa. Sana may biyaya dumadating sa akin.
Hmm.
<laughs> Ay, pakainin mo na lang ni Marita.
At,
Wala nang pansit doon.
Yun po sila.
Hindi mga sumigit dito, bukas ng gate.
Baka ano, lagay mo dyan ano, ay may lock yan? Yung gulong niya?
Oh, meron.
Walang lock? Kasi baka biglang gumulong pababa rito.
Hindi talaga yun. Ang pogi talaga ni Jonathan, no?
May tubig.
Sarap tirisin eh.
Bas painit lang ako tubig basta.
Sarap tsinilasin eh.
Magkakape daw yung sila ba?